Yung nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Magde-deploy ng mga pulis ang National Capital Region Police Office, NCRPO, para magbantay sa seguridad kasabay ng 2 araw na tigil pasada ng grupong Piston at Manibela. Ayon kay NCRPO Director Police Major General Jose Melencio Nartatez Jr., nasa 7,000 pulis ang magmomonitor sa mga kalsada at handang umalalay sa mga pasaherong maapektuhan ng protesta. Pakiusap ng PNP sa Piston at Manibela, gawing mapayapa at organisado ang kanilang kilos protesta at huwag sanang iharas ang mga driver na hindi makikilahok.
Paalala naman ng Metro Manila Development Authority, pinatutupad pa rin ang number coding ngayong araw sa gitna ng transport strike ng Piston at Manibela. Ibig sabihin 7 a.m. to 10 a.m., pati 5 p.m. to 8 p.m. bawal bumiyahe. Ang mga plaka nagtatapos sa 1 at 2, may libreng sakay naman daw sila sa mga pasahero maaapektuhan ng tigil pasada.
May libreng sakay rin ang Malabon LGU para sa mga commuter na apektado ng transport strike. Nakipag-usap na rin ang Malabon LGU sa mga padyak at e-vehicle rider para magbigay ng serbisyo sa mga pasahero. Ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB magdi-dispatch din ng libreng sakay vehicles. May mga transport group na nagsabing hindi sila lalahok sa tigil pasada ng Piston at Manibela. Sa Isabela, tuloy ang pamasada ng mga tsuper at jeepney operator ngayong Lunes. Hindi rin makikisali sa 2 araw na transport strike ang mga miyembro ng One Pangasinan Transport Federation. 95% raw kasi ng nasa 500 jeepney units sa miyembro nila ay consolidated na mga prangkisa para sa PUV Modernization Program. Ayon naman sa LTFRB Region 3, wala ring transport group sa Pampanga nagsabing lalahok sila sa tigil pasada. Gayunpaman, may nakaantabay na libreng sakay ang Mabalacat City LGU sakaling may maapektuhang pasahero. Tuloy rin ang pamasada ng mga transport group sa Bicol. Ayon po yan sa Condor Piston Bicol. Wala rin transport strike na magaganap sa Iloilo City. Normal din daw ang magiging biyahe sa Bacolod City pero magsasagawa ang ilang transport group ng noise barrage at candle lighting. Panawagan nila ibalik ang 5-year validity ng kanilang mga prangkisa. Sa Cebu, wala ring tigil pasada na magaganap pero magsasagawa ng protest rally ang samahang Piston doon sa tatlong pangunahing ruta. Sa Northern Mindanao, malaki rin daw ang tsansa na walang makikilahok sa transport strike. Ayon sa LTFRB Region 10, nasa 70% ng jeepney unit sa rehiyon ang nakapag-consolidate na.
Namonitor ang isa na namang insidente ng pangaharas ng China Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas sa Bajo de Masinloc nitong weekend. Ayon sa International Advocacy Group na Sea Light, isang China Coast Guard vessel na sumalubong at humarang sa BRP Hydrographer Ventura ng National Mapping and Resource Information Authority o NAMRIA. Naka-escort sa barko ang BRP Gabriela Silang ng Philippine Coast Guard. Papunta ang mga barko ng Pilipinas sa hilaga ng Bajo de Masinloc para sa isang hydrographic survey o pagsusukat sa lalim ng dagat. 8 oras sa tigil ang mga barko bago makapaglayag o nakapaglayag ulit. Sa puntong yon, binuntutan pa rin sila ng CCG vessel. Ayon kay Sea Light Director at Maritime Security Expert Ray Powell, posibleng mas maging agresibo pa ang China sa mga susunod na araw. Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na kunin ang pahayag ng PCG at NAMRIA gayon din ng Chinese Embassy.
China is clearly sending a message that, and it may be that, in the wake of the other things that have been happening, including this trilateral summit, that China is being especially aggressive and making the point that it believes in its 9-dash line claim.
Tumitindi na rin ang sigalot sa pagitan ng Israel at Iran. Umalingawngaw ang tunog ng sirena habang nangyayari ang pag-atake ng Iran sa Israel-Lebanon border gamit ang mga missile at drone. Ayon sa Israeli Army, nasa 40 missile ang namonitor na pinakawala ng Iran. Nasalag daw ang halos lahat ng mga yan. Bumagsak naman ang ilan sa open areas. Ang pag-atake ay paghihiganti raw ng Iran sa sinasabing airstrike ng Israel sa Iranian consulate sa Syria noong April 1 na kumitil sa buhay ng top Revolutionary Guard commanders. Hindi inako ng Israel ang nasabing airstrike. Naka-high alert pa rin ng Israel sa missile and drone attack ng Iran.
Inaayos pa ang butas na halos 10 talampakan ng lalim at napuno na ng tubig sa bahagi ng Sales Road sa Pasay. Ang update sa Unang Balita Live ni Nico Waje. Nico!
Igan, magandang umaga. Isang araw ang lumipas pero hindi pa rin natakpan itong butas na bigla nilang lumitaw dito sa Sales Road sa Pasay City. Alas 11 kagabi, inabutan namin ang kontraktor ng Maynilad na naghihintay ng materyales o pyesa para palitan ang tubong nasira na naging dahilan kung bakit tumagas ang tubig at lumambot ang lupa sa bahagi ng kalsadang ito sa Sales Road sa Pasay City. Ang tubong ito ang sinasabing nasira at pinutol na yan ng mga taga Maynilad. Makikita ang sira o butas sa tubo na naging dahilan ng pagsirit ng tubig sa ilalim ng kalsada. Ayon sa kontraktor ng Maynilad na siyang nag-aasikaso ng sirang tubo, posibleng natamaan ng barena ang tubo na naging dahilan para mabutas ito. Pasado alas 11 nang dumating ang kapalit na tubo na agad namang idinugtong ng kontraktor ng Maynilad.
Alas 4 naman ng madaling araw nang dumating ang mga taga South Manila District Engineering Office. Ayon kay District Engineer Manny Bulusan, sila na magtatambak dito sa butas para matakpan na ito. Mamadali na raw nila para bago magtanghali ay magamit na ulit ng mga motorista. Ayon kay Engineer Bulusan, posible raw na matagal na ang sira sa tubo. Pero ayon sa kanya, hindi naman daw ito naapektuhan itong poste ng Skyway na ilang metro lang ang layo sa lumambot na lupa. Iga, nakaantabay na rito ang truck ng DPWH at dala nito ay yung mga pantatambak dito sa butas. Hinihintay na lang yung mga tauhan nilang gagawa. Sa ngayon, hindi pa naman ganon kabigat yung daloy ng trapiko rito. Pero sakaling mas bumigat, ay nakahanda naman ang isang linya na pa-eastbound para doon mag-counterflow itong mga motorista na pa-west. Live mula rito sa Pasay City, ako si Nico Waje para sa GMA Integrated News.
Simula ngayong araw, bawal nang dumaan sa mahigit 20 kalsada sa Metro Manila ang mga e-trike, e-bike at iba pang katulad na sasakyan. Live mula sa Maynila, may unang balita si Jomer Apresto. Jomer!
Susan, good morning. Isa itong Recto Avenue sa mga bawal ng daanan ng mga e-bike, e-trike at iba pang mga sasakyan na tulad nito. Pero sa ngayon, kapansin-pansin na marami pa ang gumagamit nito. Simula ngayong araw, bawal na sa mga pangunahing kalsada ang mga e-bike, e-trike at mga sasakyang tulad nito. Pero dito sa bahagi ng Claro M. Recto Avenue sa Maynila, marami pa ang gumagamit nito. Isang tricycle driver na aming nakausap na 15 taon na raw namamasada, maagang dumaan dito kanina.
Kawawa naman kami, sir. Paano yung, kami naghahanap buhay ng marangal, kami pinag-uli nila araw-araw.
Isang e-trike driver naman, problemado rin ngayon kung paano pag-aaralin ang bunsong anak. Siya na lang daw kasi mag-isa ang kumakayod para sa kanilang pamilya sa pamamagitan ng pamamasada.
Siguro po mamaya, baka makauwi na rin ako, iwas na lang din ako.
Anong gagawin mo niyan? Anong trabaho mo? Ano nang gagawin mo trabaho?
Hindi ko pa po alam, maghanap pa rin din ulit.
Ang diskarte naman ng isang kuliglig driver, dadaan na lang sa mga eskinita para makaiwas sa huli.
Ewan ko po, pero sa amin po sa gabi, baka pwede naman po kami tumawid lang, dadaan lang po kami.
Sa kautusan ng MMDA, 2,500 pesos ang multa sa mga mahuhuling lumalabag dito. Pwede pa raw kumpiskahin ang kanilang sasakyan kung hindi ito rehistrado o walang lisensya ang driver.
Samantala, Susan, hindi pa malinaw sa ngayon kung kailan posible magkasa ng operasyon ng MMDA para maayos na maipatupad ang pagbabawal sa mga nasabing sasakyan sa mga pangunahing kalsada. Yan muna ang latest mula dito sa Maynila. Ako po si Jomer Apresto para sa GMA Integrated News.
Samantala, kaugnay sa 2 araw na tigil pasada ng mga grupong Piston at Manibela bilang protesta sa ilang probisyon ng PUV Modernization Program, makakapanayam natin Attorney Teofilo Guadiz III, Chairman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Chairman, good morning.
Magandang umaga sa iyo, Ivan.
Welcome back po sa Unang Balita.
Salamat po sa inyong pag-anyaya sa akin at magandang umaga po sa lahat ng mga nanonood at nakikinig po sa atin.
Chairman, unang tanong, ano ho ang monitoring ninyo as we speak dito ho sa isinasagawang tigil pasada?
As early as 5 o'clock po, nakamonitor ho kami sa mga critical areas. Tila dire-diretso po at normal po ang takbo ng mga sasakyan. Wala naman ho kaming makitang signs na meron pong strike na nangyayari po sa mga daan natin.
So sa ngayon, hindi pa ho kinailangan na mag-deploy tayo ng mga libreng sakay as of this time?
As of this time ho, wala pa ho, pero naka-ready na po yung mga rescue buses namin. So anytime magkaroon ng problema po, nandyan ho yung mga rescue buses para umalalay po. Pero Ivan, ang kinatatakot po namin ay hindi po yung kawalan ng sasakyan, kundi yung pagbabato po at ng mga pampublikong sasakyan na ayaw sumama sa mga strike at paglalagay ng spike. On that ho, naka-ready rin po yung PNP namin para gabayan yung mga kapatid natin sa industriya, mga driver na ayaw sumama sa strike.
Pero sa ngayon, wala pa namang ganyang insidente, fortunately.
Wala pa naman po.
Chairman, ilang beses na ho itong tigil pasada ng Piston at Manibela. May nakikita pa ho ba kayong paraan para mapagbigyan sila at hindi na mapigilan itong mga kilos protesta o talagang, or have we stopped altogether na kasi parang deadlock na lang talaga?
Naku, Ivan, maraming beses na itong tigil pasada na to. Tila hindi ko na ho mabilang. Eh, palagi pong bukas ang aking opisina para po anyayahan sila at i-consider po yung programa ng gobyerno na sumanib na po dito sa programang to. Subukan muna nila bago po sila magprotesta later on.
Nakausap ko si Mar Valbuena last week dito rin sa Unang Balita. Wala na raw hong attempts na mag-usap pa. Ito hong kilos protesta na ito, nagkaroon pa ho ba ng attempt na pigilan, ay ikausapin sila?
Palagi ko pong sinasabi kay Kamodi Floranda ng Piston na at kay Mar Valbuena na ang aking opisina po ay bukas sa anuman pong klase ng pag-uusap. Kaya lang po may mga bagay-bagay, Ivan, na tila hindi po namin pwedeng pagbigyan yung gusto nila. Unang-una po is yung tinatawag nating pagkakaisa or consolidation ng mga jeepney sa isang ruta.
Oo.
That's the first and basic rule sa effective fleet management para po maibsan ang traffic at effective pong magamit yung mga pampublikong sasakyan.
So hindi pwede yung gusto nila mangyari na kanila pa rin yung mga prangkisa nila kasi isa yun yata sa mga hindi nila, ayaw nilang bitawan eh.
Ivan, ang prangkisa po ay pag-aari po ng Estado at binibigay lang ho yan bilang pribilehyo sa inyo. At nasa amin ho kung papaano namin i-regulate yan. Kaya nararapat lang po na sumunod po sila sa amin. On that area po, mahirap po namin silang pagbigyan, but we're still open to all forms of negotiation. Even up to this day po, inaanyayahan ko pa rin sila sa aming opisina para tignan yung mga common grounds na pwede namin pag-usapan.
At tama-tama, pupunta daw sila para magprotesta sa harap ng LTFRB. Haharapin niyo ba sila?
Ay opo, alam mo Ivan, last time na nagpunta po sila doon sa akin, ako mismo lumabas sa aking opisina, inanyayahan ko po sila sa aming opisina para po pag-usapan yung kanilang mga daing. Of their 10 requests, 8 ang napagbigyan na po namin. Dito lang po kami hindi mausod-usod sa area ng consolidation or fleet management.
Isa pang nilalaban nila, Chairman, yung gusto nila mga units na mas mura kasi daw masyado daw mahal eh, yung mga units na itinutulak sa kanila.
Ivan, unang-una po, hindi naman po kami nag-endorse ng mga units. There are about 40 or 50 na mga nagbebenta po ng mga units. And then number 2 ho, wala naman ho kaming sinasabi na palitan nila yung kanilang unit. That would still come 3 or 4 years from now.
Basta sa ngayon, consolidation muna ang pag-usapan.
Mag-consolidate, magkaisa ho kayo para effective ho yung management ho ng inyong rota.
Oo. April 30 na, Chairman, yung deadline ng PUV consolidation. Ano ho nakikita ninyong senaryo pagkatapos niyan? Magkakaroon ho ba ng pagkaparalisa? Mapipilayan ba yung public transportation? Dahil lalo sa Metro Manila, marami daw ho yung mga units na hindi nag-consolidate. Eh.
Sa Metro Manila po, ayon ho sa aming datos ho, halos marami na hong nag-consolidate. Kung may mga areas man ho na walang nag-consolidate, yung mga jeepney naman ho sa tabing rota noon, doon ho namin ibibigay. Number 2, may mga buses, may mga UV, may mga TNVS, may mga tricycle po na dumadaan din po sa mga rotang yan. Sa amin pong pag-aaral, sobra-sobra pa nga po ang sasakyan sa Metro Manila. Kung isasama mo yung mga bus, mga UV, mga taxi po, sobra ho at kami ho ay confident na wala hong mapipilayan comes May 1.
Okay, panghuli na lang ho siguro, baka may final word kayo lalo sa ating mga riding public na posibleng maapektuhan ngayon sa tigil pasada.
Unang-una po, ako po ay humihingi ng tulong sa ating mga mananakay na tangkilikin po itong mga Pampublikong sasakyan po nandyan. Asahan po ninyo na kami po ay nandito palagi at inyong mga kasama po. Pag may mga areas po na kung sakali kulangin ho ng mga pampublikong sasakyan, meron ho kaming mga rescue buses nakaabang po sa lahat ng areas po ng Metro Manila.
And again, sa mga nagpoprotesta naman, sa mga nagtigil pasada, bukas pa rin po ang LTFRB para sa dialogo.
Salamat po.
LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III, nakausap po natin. Thank you, Chairman.
Thank you, Ivan.
Patay ang isang babae sa Dagupan City dahil umano sa heat stroke. Nasira naman ang ilang taniman sa Aurora dulot ng matinding init. May unang balita, si John Consulta.
Masigla at walang anumang karamdaman ang 66 na taong gulang na ina ni Helen Espiritu. Pero bigla siyang pumanaw dahil sa hininalang heat stroke.
Sobrang init kaya ano, na high blood sila siguro. At ang banday ang puta ng puta-puta nga maong. Katon stroke ira siguro.
Anya, bigla raw sumakit ang ulo ng kanyang ina at nawala ng malay. Ilan yan sa mga sintomas ng heat stroke. Sa Aurora, ilang tanim na papaya ang natuyo at namatay, nabubulok ang bunga at hindi na mapakinabangan kaya may mga itinapon na. Pati tanim na talong at ampalaya nalanta na dahil sa init. Mabilis ding makasira ng mga pagkain ang mainit na panahon. Kaya ang ilang nagbebenta ng sikat na puto Calasiao sa Pangasinan, binalot na sa dahon ng saging ang mga puto at hindi sa plastic para maiwasan ang moisture na madaling makapanis sa pagkain. Umaabot sa danger category ang heat index o damang init sa ilang lugar sa bansa. Kaya paalala rin ng mga eksperto.
Importante nga po na umiinom sila ng maraming tubig at nasa cooler place sila at gumagamit sila ng maayos po na or light clothes para hindi nga po uminit yung pangangatawan.
Ito ang unang balita. John Consulta para sa GMA Integrated News.
Bago umuwi sa Pilipinas mula sa trilateral meeting sa Amerika, muli nagsalita si Pangulong Bongbong Marcos kaugnay sa sinasabing Gentleman's Agreement ni na dating Pangulong Rodrigo Duterte at Chinese President Xi Jinping.
Ano ba ang pinangako ng Duterte administration sa China? What did you compromise? Ano yung pinamigay ninyo? Bakit nagagalit sa atin ang mga kaibigan natin sa China dahil hindi kami sumusunod? Ano yung ba dapat namin gawin? Anong laman ng secret agreement na yan? Tawag nila sa gentleman's agreement. Tawag ko dyan secret agreement. Hindi namin alam. Walang dokumento.
Nitong Biyernes, sinabi ng Chinese Embassy na nagkaroon ng Gentleman's Agreement noong Administrasyong Duterte para panatilihin ang kapayapaan sa Ayungin Shoal. At ipinunto nila mula February 2023, hindi na raw sumusunod ang Pilipinas sa umano'y kasunduan.
Ang Ayungin Shoal ay bahagi ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Sa naunang press con ni dating Pangulong Duterte, iginiit niya na wala siyang isinuko sa China. Tinanong na raw ni Pangulong Bongbong Marcos si National Security Advisor Eduardo Año na nooy Interior Secretary ni Duterte tungkol sa umano'y Gentleman's Agreement. Sabi raw ni Año, wala siyang alam dahil hindi siya kasali sa talakayan. Ayon kay Pangulong Marcos, maling isikreto ang anumang kasunduan sa ibang bansa dahil nalalagay sa alanganin ng Pilipinas. Handa raw makipag-usap si Pangulong Marcos kay dating Pangulong Duterte kaugnay ng issue.
Kumustahin naman natin ang biyahe ng mga commuter ngayon may tigil pasada ang Piston at Manibela. At live mula sa Quezon City, may unang balita si Bam Alegre. Bam?
Susan, good morning. Nagtigil pasada ang ilang grupo ng jeepney operator at driver pero hindi ito nagdulot ng pagka-stranded ng mga pasahero sa bahaging ito ng Commonwealth Avenue sa Quezon City.
Nangangambang malate sa trabaho ang gasoline station staff na si Alexander Tan. Wala pa kasi siyang masakyan jeep pa Anonas sa Quezon City mula rito sa Commonwealth. Mas maaga na nga raw siya naghandang pumasok. Inaasahan na raw kasi niya na baka mahirapan siyang sumakay.
Mahirap po, maraming commuters eh. Strike po eh. Hirap makasakay ngayon, sir.
Kasabay ngayong rush hour, may ikinasang tigil pasada ang grupong Piston at Manibela ngayong araw hanggang bukas. Bahagi pa rin ito ng protesta nila laban sa consolidation na bahagi ng PUV Modernization Program. Mula kaninang alas 5 ng madaling araw, mga bus at electronic jeep ang mga pampublikong transportasyon na dumarating. Karaniwan tayuan na ang mga sakay nito. May ilang jeepney pa rin na pumasada pero hindi raw ito ang hinihintay na ruta ni Jeffrey Falsado na nagtatrabaho sa Quezon Avenue.
Mahirap po kasi medyo wala pong masyadong jeep ngayon eh.
Pagdating ng alas 6 ng umaga, mas dumami na ang mga pasahero. Panandali ang naiipon pero may dumarating din naman mga jeep. Yun nga lang kailangan makipag-unahan para makasakay.
Susan, pasado alas 7 ng umaga, ito ang live na sitwasyon dito sa Commonwealth Avenue sa Quezon City. Hindi pa rin nauubos ang mga pasahero pero ganun pa rin, hindi pa rin nagkakaroon ng build-up. Walang mga stranded dahil meron pa rin options para makasakay itong ating mga commuter at sa traffic naman, moderate pa rin ang volume ng traffic at walang build-up din ng mga sasakyan sa mga oras na ito. Ito ang unang balita mula rito sa Commonwealth Avenue. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Napansin ng ilang followers ni Bea Alonzo na wala na ang mga litrato nila ni Dominic Roque sa kanyang Instagram account. Kabilang dyan ang photos nila together sa mga travel at kanilang sweet moments. Noong 2021 na magsimulang mag-date ang dalawa. Last July sila naging engaged.
February this year nang inannounce sina Bea at Dominic na tinapos na nila ang kanilang engagement. Present pa rin naman si Dom sa YouTube account ni Bea. Naroon pa rin ang kanilang Japan vlog nitong January.
Samantalang ito naman, ano ang latest chika sa K-pop scene?
Oy, ano to? Ay, inaabangan ko.
<laughs> Kahit nasa military service, pinatunayan ni BTS member V na hindi niya tatalikuran ng ARMY! Shinare ng K-pop superstar sa <laughs> IG story ang ilang updates sa kanyang military training at ipinakita niya rin ang kanyang muscular physique at wounds of glory.
Parang tinalikuran niya.
Determinado rin siya sa kanyang workout sessions. Nakatalikod lang siya sa picture pero hindi niya tinalikuran ng ARMY.
Oo, hindi talaga.
<laughs> Samantala, ito naman, mahal kita.
Lapad ah.
Ito naman ang sweet message ni EXO member Baekhyun sa kanilang fellow fans na nakisaya sa Manila leg ng kanyang concert.
Oh.
Finlex niya rin dyan ang photo with EXO-Ls. Dami!
Oo nga. Dito na silang lahat.